Ayan guys, maulan guys sa daan. Napadaan ako dito sa tulay. Ayan o. Ah, biglang ano yung ah, yung ilalim ng tulay yan. Ah, naging itim yung kulay ng ilog dahil sa biglang ulan. Ano guys, dito tayo sa daan. Maulan at uh, wet road kasi biglang biglang ulan guys, naulan. Ah, may sunod-sunod daw na bagyo.
Hindi totoo yan.
Ayan, naulan.
Bola lang yan.
Naulan siya guys, naulan. Malamig ang ulan, kahit malamig guys. Mabasa ang ulan. Habang may pinupuntahan ako guys, nalabas ako kasi ah may importanteng ano, paglabas ko, maulan sa labas. Buti nakadala ko ng payong. So tahimik ang daan kasi maulan. Walang gaanong tao kasi maulan guys. Madumi kasi sa ano, paa. Ayan guys, so madumi sa paa pag. So yun na lang guys, bye bye kasi maulan.